So dito na ko, guys. So now gilimpyuhan nila ang kwan, guys. Yun, gilimpyuhan nila ang ano, guys. Yun, wala nang mga damo. Mga damo, niskripa na. Mabuti na lang nilinisan na. So dire ta, guys. Tanaw ta ni nabay nangaligo dire kay San Juan man ron. Tanaw na to. Sus na. San Juan kay ron. Ah, tauba kaayo oh. Di kay kaligo no? San Juan mo doon oh. Taob kayo. Ang tao. Oh, linaw ang dagat, guys, oh. Oh, laking dagat, guys. San Juan ngayon. Maligo na kayo. Maligo, maligo. So may isda pa doon, guys, oh. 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 So may isda pa doon, guys, oh. Ito, kunti lang naligo, guys. Oh. Napakalinaw ang dagat. Sarap maligo. Kaso wala akong kasamang pamilya, nag-aral, nagtrabaho. Ngayon, ganda talaga ngayon, oh. Nindot ta kay maligo. Kitaob kayo ang dagat, guys. Sus. Napaka ano. Basta San Juan, guys ba, no, kay muko ano. Mudako ang dagat.
Na tunong ra pud og kuan ay dili ting klase manggod. Sayang man pabsinon god. Oh. Guys, oh. Ang ano, ang tawag doon sa kuan, yung maliliit na ulang, gagmay na ulang sa amin tawag dito kuan ano kanang uyap. Maliliit na uyap, maliliit na ulang. Yon. Guys, oh. May naligo na doon, guys, oh. Kalamigas eh.
No, pasol-pasol.
Kuyog ka kunin mo no, dyan mag-vlog no?
Ah, vlog ka?
Oh, nag-vlog.
Ayo dai, vlog di dai.
Asa man ka nagkuan? I-vlog di ka?
Vlog di na.
Sa YouTube ra ka.
Vlog di dai.
Asa sa balon?
Balon kom.
Nag-vlog ko eh kay ora na lang ba. Asa na dito imong amo sa una?
Ah, wala na, dugay na to, wala na nakuan.
Ah, wala na, nangundang na sila. Wala nang tilan dyan no, nawala na sila no.
Wala naman.
Pagka wala nila, wala na po kanay kuan.
Wala na po.
<laughs> Kay nailan mo yung kunin mo yun. Tingala ko kinsa ni tawanan ni Arriba mo sa kong tubangan.
Hindi kailangan.
<laughs> Layo naman ko.
Si sulod og silupin na ilatap. Palugdang sa ubos.
Dayon mo dool ang mga isda.
Oo, ito yung gukon.
Diyan naon ra si buton.
Ah, dili kanang para silbi pa dugog sa isda ba di paslon na yun.
Ah, ana ra. Si buton di ay anaon. Da dili man ano pailalom ra gyapon no. Kaduha mo ana. Naa di ka diri di ay. San Juan man ron. Ngaligo ang isda ron.
Nanguhan sila, guys. Mamangka. Mangka sila, mangka. Manghulis lang ng isda. Nindot na kuyog eh. Taob kay, guys, oh, gamay pang tao karon. Unya ani, guys, daghan na ni. Oh. Landong ta kayo, lami kay kaligo. Go! Picture go! <coughs> Oh, sila, guys. Kasama ko nung dati, guys, sa trabaho. Ngayon nangisda na lang sila kasi nasarado ng kanyang tinarbaho. Pinasukan niyang trabaho, nasarado. Bankrupt. <clears throat> Malayo na sila, guys, oh. Ah, malayo na. Yeah. Layo na sila, madali lang layo kasi walang balod. Walang alon. Maglakaw na tayo, guys. Niskripan nila, guys, oh. Niskripan nila. Yung ano, linisan nila. Yan ang maganda. Linisan nila. Yan. Linisan nila. At dito tayo mag umupo. So, yun. Okay, guys. Linis na, medyo malinis-linis na, dili kagaya ng dati. Ang gusto ko, dapat i-develop nila to kasi dito ang mga taong pumunta. Kasi maganda dito, may liguan pa. Tsaka ay basta ayusin lang nila, parang maganda naman tingnan ng syudad. At na tourist na gyud ni diri sa mga tao, naanda na ba? Anda na.
Anda na nila. Diri oh, na giinloan na pero hindi pa natapos. Sinimulan pa lang. Kahapon pa siguro to.